Imagine this, sa Pilipinas, bawat corrupt na opisyal, hindi lang kinakasuhan, kundi pinaparusahan ng death penalty. Tanong, matatakot kaya silang magnakaw? O baka mas lalo lang itong magdulot ng takot at gulo? Ngayon, pag-uusapan natin, paano kung may death penalty sa mga corrupt sa Pilipinas, katulad ng ginagawa sa ibang bansa? Una sa lahat, corruption is a global problem. Pero may mga bansa tulad ng China, Vietnam, at North Korea na may death penalty para sa mga corrupt officials. At guess what? Marami talagang natatakot gumawa ng kalokohan doon. Pero, teka, effective ba talaga? Sa China, kahit may death penalty, may nahuhuli pa rin. Ang difference? Mas mabilis ang hustisya. Kumbaga, dito sa atin sampung taon bago matapos ang kaso. Sa kanila, parang instant noodles, tatlo minuto lang, may verdict na. Ngayon, paano kung sa atin? Kapag may death penalty para sa corrupt, dalawang posibleng mangyari. Matatakot ang mga magnanakaw. Kasi sino ba namang gustong mamatay dahil sa nakaw na pondo? Ang budget sa ghost projects. Baka ghost na rin sila. Abuso at maling parusa. E paano kung mahirap lang na empleyado na napagbintangan, tapos siya pa ang maparusahan? Samantalang yung malalaking isda, nakakatakas pa rin. So ang tanong, kaya ba nating ipatupad ng patas ito? Or baka small fish lang ang mahuli? Tingnan natin. Possible benefits. Matatakot ang corrupt kasi life and death na ang kapalit. Tataas ang tiwala ng tao sa gobyerno. Pwede itong maging symbol na seryoso tayo laban sa corruption. Possible problems. Baka maabuso laban sa mga political enemies. Kung mahina pa rin ang hustisya, baka mali ang maparusahan. At syempre, debate sa human rights. Kaya ang death penalty for corruption, parang double-edged sword. Pwede kang maprotektahan, pwede ka ring masaktan. Kung hindi death penalty, ano ang pwede? Harsher penalties like life imprisonment at total confiscation ng yaman. Fast-track courts para mabilis ang hustisya. Transparency systems para klaro saan napupunta ang pera. Kasi kahit may death penalty, kung mabagal pa rin ang kaso, wala ding epekto. Parang Wi-Fi, kahit may bagong cellphone ka, useless kung isang gits pa rin. So ayan mga kababayan, death penalty para sa corrupt, game changer ba, o disaster waiting to happen? Ikaw, ano sa tingin mo? Dapat bang ibalik ang death penalty para sa mga corrupt, o mas maganda pa ring mas mabilis at mas patas na hustisya? Comment mo sa baba at pag-usapan natin. At syempre, huwag kalimutang i-like kung nag-enjoy ka sa diskusyon, share mo para mas maraming Pilipino ang makisali, at subscribe para sa mas marami pang content na diretsong tinatalakay ang mga big issues sa bansa.